Bawat araw ay maaaring maghatid sa iyo sa karanasan ng tagumpay o kabiguan, ng ligaya o lungkot. Kaya marapat lamang na iyong kilalanin at tanggapin si Hesukristo bilang tagapagligtas at Panginoon ng iyong buhay, at mangyaring pagyamanin at panariwain ang kanyang katapatan sa pakikipagniig at pakikinig sa Kanya bawat araw o day by day. Ang Day by Day ay naglalayong umalalay sa pang-araw-araw na pamumuhay Kristiyano. Halina't mapagpala sa mensaheng hatid ng Day by Day.
Narito po ang ikalawang bahagi ng mensahe ni Pastor Ed Lapiz na pinamagatang
Christ-centered, Bible-based Evangelical.
Bueno, ako rin, hindi kita uusigin. Umuwi ka na at tumigil ka na ng mga pinaggagawa mo. Baka bukas kaladkarin ka na naman nila dito. Baka bukas na naman, issue ka na naman. Tigilan mo na yang ikinakapahamak mo. Jesus was the only person left qualified to judge her, but Jesus does not accuse or judge the woman. Dapat nating dibdibin yung bigat ng kwentong ito. Dahil si Jesus, na may karapatang manghusga, hindi nanghusga, tayo pa. Jesus even sets her free to go home. Siyempre, kung napahiya kang ganyan, wala kang gusto kundi makauwi sa bahay mo, manahimik doon, suriin ang mga nangyari, and be protected by your door, by your walls, from the public. Jesus does not accuse nor condemn the woman. This is Christ-centeredness. A Christ-centered person, family, or church will not accuse people. You will want them to go home and have peace, and you will want them and wish for them and pray for them that they don't sin, so the judges in the community will not stone them to death. Yun ang nanaisin mo mangyari sa kanila, manahimik, at hindi sila maabot ng lahat ng mga gustong sumira sa kanila. Yun ang Christ-centeredness. Just a while ago, the woman was condemned and chained to die in the hands of the religious. Then Jesus disqualified her accuser judges, does not accuse nor judge her, sets her free to go, and gently encourages her to not to sin so that she doesn't get into trouble again. That is Christ-centeredness.
Ni wala tayong narinig kay Jesus na kaya ikaw, babae ka, blah, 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 blah. Walang ganon. Sabi niya, umuwi ka na, patahimikin mo ang iyong buhay, tigilan mo ang iyong mga kasalanan, dahil hinuhusgahan ka lagi ng mga tao. Kawawa ka naman pag wala ako rito. To Jesus, even guilty offenders of personal sin should not be tried by equally guilty offenders. Kaya ang sabi niya, napaka-importante, kahit ka may kasalanan, wala pa rin karapatan ng kapwa mo na husgahan ka kasi makasalanan din sila. Matthew 23:27-28, you Pharisees and teachers of the law are in for trouble. You're nothing but show-offs. You're like tombs that have been whitewashed. On the outside they are beautiful, but inside they are full of bones and filth. That is what you are like. Outside you look good, but inside you are evil and only pretend to be good. Napakatalim ng pagtutuwid ni Jesus sa mga religious leaders. Sabi niya, mga mapagpanggap kayo. Ang gaganda na inyong suot, tamang-tama ang inyong mga gupit, ang ayos-ayos nyo. Pero para kayo maganda at pintadong nicho, maganda lang sa labas, pero sa loob, puno ng kabulukan. Ganyan kayo, nagpapanggap lang kayong mabuti. Hindi niya inaccuse yung mga tao na masama, makasalanan. Ang ina-accuse ni Jesus, nagpapanggap na mabuti, eh hindi naman. At para hindi sila mapansin, para hindi ang kasalanan nila ang mapagtuunan ng pansin, lagi silang may pinag-iinitan na papansinin para yun ang pag-initan ng lahat. Mas nagiinit ka sa kasalanan ng iba, siguro mas may itinatago kang lihim na kasalanan. Yan ang tinatawag na matatandang nasa loob ang kulo. Pahinhin-hinhin, pabait-bait, mapanganib. Kaya siya sa atin ang sarili. At malinaw ang sinabi ng Biblia, wala ni isa mang matuwid. Kaya kung meron magsasabi sa akin, ako matuwid, pwede ako mag-judge ng iba, ginawa mo sinungaling ang buong Biblia. No one is righteous. Iba-iba lang ng kakulangan, ng kasalanan ng tao. Pwede hindi ka nagkakasala sa isang area of life, eh sa iba.
Kanya-kanya lang. At kung sakali mang napakalinis mo ngayon, panapanahon lang. Hindi ka naman nakakatiyak na lahat ng panahon, di ka madadapa o magkakasala. Kaya huwag ka na lang mag-judge. It is safer that way, and that is Christ-centeredness. To Jesus, even guilty offenders of personal sin should not be stoned, even if guilty. Guilty or not, hindi dapat batuhin. Walang ipinapabato si Jesus. Wala siyang binato. Kung meron man siyang mga tinuligsa, yun ay yung mga mapagpanggap na mga relihiyoso, hindi tinatanggap ang katotohanan tungkol sa kanilang mga sariling kabulukan at walang pinag-initan kundi kasalanan ng iba. Jesus disqualified the self-appointed accusers and judges. He inhibited and disqualified even himself from judging. Who then could remain standing as judge of and insist on judging others? In the face of Christ-centeredness and what it really means, who can have the guts to stand as judge of others? This is Christ-centeredness. Si Jesus ang panukat. Siya ang pangtimbang ng lahat. Yang kanyang ginawa, ang kanyang sinabi, ang kanyang itinuro, ang panukat, pangtimbang, tinatayuan, sinisilungan, sinasandalan ng mga tunay na mananampalataya. Christ is the center, the measure, the standard for all things. Not Moses, not Elijah, not Peter, not Paul, not any priest, not any pastor, but Christ alone. Kaya mahalaga na Christ-centered. Hindi komo lumalabas sa bibig ng isang relihiyosong tao, eh yun na nga ang sinasabi ni Jesus. Kaya kailangan salain at suriin kahit ang mga mananampalataya sa pangalan ni Jesus, kahit ang mga mangangaral sa pangalan ni Jesus ay maaaring maisingit ng sinasadya o di sinasadya ang mga sarili nilang haka-haka, opinyon, mga sarili nilang paniniwala o sariling kagustuhan na yun ang nabibigyan ng tinig na ituturo, na ipapangaral at hindi ang kay Jesus.
Kaya dapat ang mga tunay na nananalig kay Jesus ay mapagbantay na kung may naririnig man silang katuruan, galing pa man kay kaninong propeta, in fact, galing pa man kay Moses, tulad ng sinasabi ng mga taong gustong bumato sa babae, galing pa man kahit kaninong Bible character outside of Jesus, dapat suriin sa pamantayan ni Jesus. Si Jesus ang anak ng Diyos, wala nang iba. Si Jesus ang perfect, wala nang iba. Si Jesus ang namatay para sa ating mga kasalanan, siya ang tagapagligtas, at siya ang darating na hukom, wala nang iba. Kaya yung kanyang itinuturo ang sundin, at kung may itinuturo ang ibang mga relihiyoso, Bible character man o contemporary character, na kabaligtaran, salungat sa turo ni Jesus, eh hindi yun ang dapat nating sundan. Tulad ng mga tao sa panahon niya, sumusunod kay Moses, pero hindi niya pinasunod, hindi niya ipinabato yung babae. Ibig sabihin, si Jesus ang nasunod. At maraming ganung mga ideya sa mga religious teachings, hindi galing kay Jesus. Galing sa mga nananalig kay Jesus, yes, pero may mga dagdag sila na galing sa kanilang ideya, sa kanilang pananalig, sa kanilang mga biases, sa kanilang education and miseducation. Dapat yon salain. Huwag lulo ng lulo ng buong buo na mga naririnig kahit sa mga religious leaders and preachers and teachers, salain. Ano bang sabi ni Jesus tungkol sa bagay na yan? Ano ang gagawin ni Jesus kung siya ang nasa sitwasyon na ito? At yun ang ating pairalin sa buhay dahil tayo yung mga Kristiyano sumusunod kay Kristo. Put Christ, bring Christ back to the center of Christianity. Maraming maraming tao ngayon, lalo sa West, ayaw na sa religion, ayaw na sa Christianity. In fact, hindi na Christianity ang fastest growing religion in the world now. Christianity is really threatened now, in case you don't know it yet. Nauunahan na siya ng isang relihiyon sa pagiging fastest growing in the world. Dahil yung mga dating centers of Christianity sa Europe, sa West, nagsasara na ang mga churches. Sa Europe, an average of 4 to 7 churches close every week. Every week. Kuminsan tayo dito sa ating bansa, hirap na hirap magkaroon ng building, hirap na hirap magkaroon ng sambahan, bahay dalanginan, physical church. Kung gusto niyo magkaroon ng sariling lote at building, pumunta kayo sa US, pumunta kayo sa Europe, dahil ang mga churches nagsasara. Ang mga members na matatanda, 3 o 4, naghihingalo pa yung 2. Pag sumali ka sa church na yon, ikaw na magmamana ng church kasi walang magmamana, wala nang nag-church. Kasi nawala na ng gana ang napakaraming tao sa West sa religion.
Ang malungkot, akala nila sa Diyos sila nawala ng gana. Akala nila kay Jesus na sila hindi naniniwala ngayon. Eh, mga atheist na yung iba. Pero sa katotohanan, sa simbahan, sa kongregasyon, sa church system, sa religious system sila nawala ng gana. Kasi misrepresented ng church si Jesus. Sasali ka sa church, chismosa ang mga members. Sasali ka sa church, pag nagkasala ka, ibubulletin board ka, lilitisin ka. Lingkod ka ng lingkod, minsan ka nadapa, ititiwalag ka. Ang dami-dami mga bawal, ang dami-dami mga pakikialam sa buhay mo, hanggang buhok mo, hanggang damit mo. Moses yun eh. Lipas na yon. Tinapos na yun ni Jesus. Because the law was made ineffective by the grace of Jesus. The law which condemns, the law which kills, was neutralized by the grace and life given by Jesus. Ang nakakalungkot, maraming mislabeling. Dapat kasi may truth in advertising, di ba? Pag sinabi mong juice ka, nakalagay sa balutan ay juice, dapat juice talaga. Pero hindi drink. Pag sinabing pineapple drink, apple drink, hindi yun juice. Konting apple juice yun na nilagyan ng maraming tubig at asukal, kaya drink ang tawag. Pero pag drink, hindi mo dapat tawaging juice. Juice means 100% pure. Paano ngayon yung Christian church? Na Moses-centered pala. Law-centered pala. Hindi lang pala pinaghaharian ng pag-ibig, kundi ng walang katapusang panghuhusga sa isa't isa. Dapat ba yun na tawaging Christian church? Wrong labeling. Truth in advertising dapat ang i-apply dyan. Kaya napakahalagang suriin. And the meaning of Christian now has been clouded by 2,000 years of Christianity. Si Kristo na nagturo ng pag-ibig, pagmamahal, pagpapatawad, walang patakarang pagtanggap, natabunan ng mga doktrina ng iba't ibang mga iglesia, mga kapatiran, mga kongregasyon sa nakaraang 2,000 taon na halos hindi na makita si Jesus. Si Moses muli ang nangibabaw at mga New Testament characters tulad ni Paul, tulad ni Peter, tulad ni James, yung mga turo nila ang nangingibabaw. Kaya ang mga Kristiyano ngayon dapat manuri muli. Balikan si Jesus, hukayin yung mga pumatong at nagtabon sa Kanya, at balikan si Jesus na nagsasabi that He loves us, He does not judge, He does not condemn, He accepts us unconditionally, and tells us to go home and sin no more.
To change so that we will not be bothered anymore by the people, so that we can have a peaceful life, not to avoid His judgment because He does not judge, at least yet. Hindi dapat ginagamit si Jesus na panakot. Hindi dapat ginagamit ang mga religious ideas na panakot. Takot na takot ang mga tao sa kulay ng buwan, sa shape ng buwan. Takot na takot ang mga tao sa mangyayari sa planeta, sa mga kung ano-anong mga kometang dumarating. Hindi yun ang turo ni Jesus kasi sabi niya, have peace. My peace I give to you. Paano malalaman ko ang katuruan na hindi Christ-centered? Ang resulta sa iyo, fear. Samantalang lagi sinasabi ni Jesus, fear not. So ang dami-dami mga tinatawag na Christian churches, hindi dapat tawagin Christian. Kasi halo-halo ang laman na teaching at ang liit-liit ng kay Kristo. Manuri, mga kapatid. At napakahalaga sa lahat, do not join the crowds in the story in accusing a person. Because Jesus knows you, Jesus knows your every sin, and Jesus disqualifies you and me from judging anybody. That is Christ-centeredness. Hindi natin kailangan baguhin ang kapwa. Diyos at siya ang dapat mag-usap dyan. Ang isa sa mga ilusyon ng church is, we will change you. Read this book and it will change you. Join our church and you will change. Walang ganong ipinangako si Jesus. Ang sinabi ni Jesus, come to me and I'll give you rest. Hindi niya sinabing, I will change you. Kasi alam niyo yung I will change you, madugong proseso yan. Kasi ibig sabihin, may butas dito, courting star, eh hindi ka courting star, ipagsisiksikan kita, dudugo ka, magkakaputol-putol ang iyong mga parts para maging courting star ka, you will change para ka magswak. Kaya hirap na hirap yung mga tao pag sumali sila sa church because the church likes to change them. Kung may pagbabago, yan ay pagbabagong loob na magaganap as your personal reaction to the love of Jesus that you feel. Hindi dapat yan pinipilit. Hoy, Christian ka na, dapat ganito ang buhok mo, dapat ganito ang suot mo. You change people. Jesus never did that. Jesus accepted people and loved people. At kung yan ang Jesus ay tinuturo sa Western churches, hindi sana sila magsasara. Hindi sana mawawala ng gana ang mga tao dahil naiinis sila sa napaka-backward and dark ages style ng mga religions. Hindi na bagay sa matatalino, hindi na bagay sa mga nag-iisip, yung mga kaisipan na lumang-luma na. At hindi sila bagay, hindi dahil sila ay godly, kundi dahil sila ay hindi Christ-centered.
Ang Christ-centered thought, ang Christ-centered approach and method will always be uso, will always be good, and will always be effective. Yung mga churches na nawawala na member, yung mga fellowship na ayaw ng siputin ng mga tao, kasi hindi Christ-centered. But when you preach and practice the love of Jesus, who will reject that? Who will not like that? Kaya dapat tayong bumalik, mga kapatid. The church needs another reformation. We should put Christ back to Christianity so that the saltiness of the salt will return. The light of the light will return, and we will be effective instruments of God's love. Do not walk into people's lives changing them dahil born again Christian ka. Walk into people's lives loving them as Jesus would, because yun ang paraan ng Christ-centeredness. May mga nanay na nagpapadala sa akin ng message sa Facebook, ang anak ko po ganito, na-discover ko, ang anak ko ganyan, ganon, yung ang dami-dami nilang pintas sa anak nila. Sabi, anong gagawin ko? Taga-church pa naman kami, mapipintasan kami ng church. Ang sagot ko, di ba nanay ka, magpakananay ka na lang. Mahalin mo na lang yung anak mo, huwag ka na magpaka-Moses. Moses na nga ang lahat, dadagdag ka pa, di wala nang susulingan ng anak mo. Magpakananay ka na lang, mahalin mo na lang. Ang kapatid ko po ganito, ang magulang ko ganon, mahalin mo na lang. Yan ang style ni Jesus. It works. Huwag mo silang piliting baguhin dahil nahihiya ka sa mga kapitbahay. Huwag mo silang pilitin na gawing courting star kung hindi sila courting star. Walang pinilit si Jesus na maging courting star. Kaya he was called a friend of sinners and tax collectors because he befriended them and he loved them. But you know what? They all changed for the better. Not because they were forced, but because they volunteered to do so, because they felt the love of God. Dapat ganun. Hindi binibigyan mo ng deadline ng tao. 6 na buwan ka na nag-church, yan pa rin ang boyfriend mo, hindi ka ba nagpapalit? Bakit ka nakikialam sa Diyos? It's a matter between God and the person. Tigilan niyo maging Moses. People will love you, and people will see Christ in you, and they will love Christ through you. Marami mga tao tumatanggi sa Bible study, tumatanggi sa church, kasi tayo ang tunay na gusto nilang tanggihan, hindi si Jesus. Put Christ back to the center of things, especially in your own life. And remember, we are not always identified with the people who wanted to stone the woman to death. Try identifying with the woman.
Madalas kasi ang ina-assume natin na role, kung may papel tayong gagampanan sa kwento, eh tayo yung gustong bumato na dinisqualify ni Jesus. Yes, totoong totoo yun. Pero change roles. Kung kayo yung babaeng babatuhin, pinagkakaisahan, di ba mamahalin niyo si Jesus? Kasi iniligtas kayo sa kahihiyan, sa kamatayan, sa pagdurusa, tinanggap kayo at minahal kayo. Yun ang Jesus na mahal natin. Yun ang Jesus na nagmamahal sa atin. At yun ang Jesus na dapat nating ituro. Pag sinabing share Christ, yun ang Kristong dapat i-share. Hindi si Moses. Sinabi ni Jesus, "My love is sufficient for all of you." Kaya dapat yun ang ituro natin sa mga tao at tanggapin din natin. Lahat tayo, tulad ng mga taong gustong mambato, siguradong nambabato din naman tayo. So merong lesson sa buhay natin, tigilan yan. Ba't higit doon, tulad din tayo ng babae nagkasala na binabato ng iba, hide in the love of Jesus. Accept His protection, accept His forgiveness, go home and sin no more so that you will have a peaceful life. Ama namin, salamat dahil yung katotohanan tungkol sa inyo ay nakikita namin kay Jesus. Salamat dahil hindi kami dapat at kailangan magdusa sa Moses-centeredness. There's freedom and love and peace in Christ-centeredness. Teach us not to use this love of Jesus as license to remain wrong, but teach us to make it as a starting point to go home and sin no more, to have peace, and to be peaceful in our ways. Pagbulay-bulayan natin ang kahulugan nito sa ating mga buhay, mga kapatid. Christ-centeredness. Let us be Christ-centered. Spend some time in silent reflection.
Ang katatapos pong ikalawa at huling bahagi ng mensahe ni Pastor Ed Lapiz ay pinamagatang
Christ-Centered, Bible-Based Evangelical.
Iyong napakinggan ang Day by Day. Inihatid ng Day by Day Ministries sa pakikipagtulungan ng FEBC Philippines at ng 702 DZAS, Agapay ng Sambayanan.